Favorite mo rin ba ang palitaw, pang merienda, pang almusal, or kaya negosyo ay pwedeng pwede nga ito. Kaya naman for today's video ay ituturo ko nga kung paano ko to ginawa. Glutinous rice flour mga mi or malagkit powder po ang kakailanganin natin dito. So meron akong five hundred grams dito mga mi at ang ginawa ko, ibinuhos ko lang ito dito sa ating lagayan. Pagkatapos naman po, magkonti-konti lang tayo sa paglagay ng tubig. Sabayan na rin natin ang paghahalo gamit ang kamay or depende sa inyo mga mi. Pero ako kamay na lang po para nga po mas mabilis. Sama-sahiin lang natin ito mga mi hanggang nga po makabuo tayo ng ganitong dough. Wala pa palang intro ang person, kaya naman hi mga mi, another day, another mini vlog na kasamang tilaok ng mga manok sa voice over ko. Huy! Pagkatapos nga po tayong makabuo ng dough mga mi, naglagay lang ko ng mantika sa kamay ko, tapos gumamit lang ako ng one half tablespoon dito para nga po matansya natin yung pagbibilog ng ating palitaw. Nai ko rin pala itong inegosyo noon mga mi at okay din naman po. Super dali lang magbilog nito mga mi at paulit-ulit lang nga po natin gagawin. Perfect din ito sa handaan mga mi at ito nga po yung isang hinanda ko kay Krisa dahil favorite niya nga po talaga ito at nakakabusog din. five hundred grams mga mi o isang balot ng malagkit powder. Ito na nga po lahat yung aking mga nabilog. Marami na rin talaga akong nagawa mga mi, kaya naman patapusin mo nga ang video na to hanggang dulo. Kawali na medyo mainit na nga mga mi, nilagay ko nga pala itong sesame seed. twenty pesos lang yan mga mi, tapos nga po halu-haluin lang natin yan. Para nga po hindi masunog mga mi, kailangan consistent ka sa paghahalo hanggang nga po makita mo na mag golden brown na siya, ganun, tapos iset aside. Pagluto naman ng palitaw mga mi, meron na nga po akong kumukulo dito na tubig, tsaka natin ilagay ito isa-isa yung ating palitaw para hindi po magdikit-dikit. Ito lang kadali lutuin ng palitaw mga mi, ang matagal lang talaga sa paggagawa nito yung pagbibilog mo nga. Pero perfect din talaga ito inegosyo mga mi dahil malaki rin ang matutubo. Ayan, tinakpan ko lang, tapos kapag nga lumutang na sila lahat mga mi, pwede na nga po natin hanguin yan. O siya mga mi, i-comment mo naman kung tagasan ka nang sa ganun ma-shout, may shoutout ko nga po sa next vlog natin. Huy! Kakailanganin lang natin dito ng kinayod na nyog mga mi at dito nga po natin ididip yung ating mga palitaw. Alala ko tuloy mga mi nung gumagawa ako nitong palitaw at maraming kantina nag-o-order sa akin. Halos madaling araw pa lang talaga kailangan mo nang gumising para nga po magbilog-bilog nito. Binabagsakan ko nga po palang kantin noon mga mi ay yung S M Baguio, kung saan doon nagtatrabaho yung tita ko mga mi, tapos siya nga po yung mga nag-o-order sa akin. Abe, umaga pa lang noon mga mi, nagdi-deliver na rin talaga ako. Tapos naman pag wala ngang order sa mga kantin, eh, sinusursur ko nga po ito dito sa amin. Super mabigat din kasi ito sa tiyan mga mi kapag ka nga po nakain na. Sarap rin talaga siya mga mi at favorite ng karamihan. Okay talaga to sa negosyo mga mi, kaya naman kailangan matyaga ka. Dahil lang nga nalagay na natin at nakadip na tayo dyan mga mi, ilalagay na nga po natin itong ating sesame seed. Itinap ko lang yan siya mga mi, hindi ko na nga po dinip. Tapos naman yung magpapatamis sa kanya mga mi or yung mascovado asukal po is mamaya na nga po natin ilalagay yon para nga po hindi magbasa-basa. O yun yung tip ko sa inyo mga mi. Yun din talaga yung natutunan ko nung nagtitinda ako nito mga mi, nakahiwalay yung asukal para hindi siya magbasa-basa. Yun lang po for today's video. Salamat sa inyong panonood. Please follow, like, and share po. Bye-bye! Mwah!